Ito po ay totoo at kung power tripping lang naman talaga ang labanan, gamitan ng power at posesyon, yun nga, panapanahon lang yan. Hmm. Ano daw ang sabi dito kasi, Quimbo, uh, Representative Quimbo succeeds. House impeaches Sara Duterte. <laughs> Ulitin ko ha, uh, kung yung power mo, yun na lang ang pwede mong gamitin, di ba? Para kahit papano mabalikan mo yung mga taong nang walang hiya sa mga kababayan natin. Pwede yon. Pero yun nga, ito namang impeachment trial or complaint na ito, lahat yan ay dumaan sa tamang proseso. Kaya wala tayong pwedeng masisi talaga sa mga kongresista. Ginawa nila ang trabaho nila. At kung yung articles of impeachment kasi, kung yun ay isa, dalawa, tatlo lang, o, di ba? Ma- ang dami eh. Mas malala eh. Kasi ang sinasabi doon sa articles of impeachment, yung pinakahuli, bakit impeachable etong si Sara Duterte or bakit dapat matanggal sa pwesto? Ang pinakahuli, the totality of the president's or vice president's conduct. The totality. Ibig sabihin, hindi ka dapat yan. Wala kang puwang dyan. At kung iisa-isahin mo pa yung maraming rason, talagang magugulat ka na lang. Talagang record-breaking ito dahil unang-una na pres- Vice President na na-impeach etong si Sara Duterte sa Kongreso. Good luck. Anong sabi? Tingnan natin. Na kuno nga ay ginamit ang power nito si Stella Quimbo as Appropriations Chair to push Sara Duterte's impeachment. Ulitin ko ha, kung ganun din lang ang gusto niyong kalakaran, pasensya na. At nasa kay, kay, na kay Stella Quimbo, Representative Stella Quimbo, ang huling halakhak. <laughs> In a dramatic turn of events, House Chair or Appropriations Chair Stella Quimbo led the successful impeachment of Vice President and former Education Secretary Sara Duterte. Sources say Quimbo used her influence. So yon, kung gamitan din lang ng influence, o ay nasaan na ang influence ng mga Duterte? Bakit nawala sa Kongreso? Akala ko ba marami pang kaibigan itong si Sara Duterte dyan sa Kongreso? Kasi ultimo, ultimo ha, na yung mga kongresista na taga Mindanao ay nagbitaw na sa mga Duterte. So yan po ang katotohanan. Yan po ang malala at masaklap na nangyayari sa mga Duterte. Mm-hmm. To convince the uh, fellow lawmakers to vote in favor of Duterte's removal. Ginamit ang power ni uh, Stella Quimbo daw. O ayun, the impeachment case will now be sent to the Senate for trial. Andun na po. Good luck.